Umabot na sa bayan ng Murcia, Negros Occidental ang ash fall mula sa Bulkang Kanlaon. Paglalarawan ng isang residente sa Barangay Minoyan, may kasamang pulverized rock ang abo na kanilang nararanasan. Mahigpit na minomonitor ng M D R R M O ang sitwasyon. Inaabisuhan ang mga residente roon na maging alerto ukol sa aktibidad ng bulkan. Nananatili pa rin sa Alert Level two ang bulkan na nagbuga ng mahigit seven thousand two hundred tons ng asupre o sulfur dioxide sa loob ng twenty-four oras ayon sa PHIVOLCS. Wala rin daw patid ang pagsingaw ng volcanic plume at may panakanakang pag-abo.
Kababalik lamang po mula sa evacuation center, lumikas ulit ang daang-daang pamilya sa Isabela dahil sa banta ng Bagyong Ofel. Kaya makipag-update na po tayo roon sa ulat on the spot ni James Agustin. James?
Connie, pabugso-bugsong pag-ulan na may malakas na hangin yung nararanasan ngayon dito sa Ilagan City sa Isabela at nananatili nga sa labintatlong evacuation centers ang mahigit sa tatlong daang pamilya. Yung iba hindi na pinayagang makabalik sa kanilang mga bahay, lalo na yung mga nakatira sa mabababang lugar at tabing ilog. Sabi ng mga residente, pang-apat na araw na raw nila sa evacuation center. Maging ang mga alagang hayop tulad ng baka at kalabaw ay inilikas. Lubog kasi ang ilang taniman. Hindi pa rin madaanan ang Baculud Bridge dahil sa umapaw na Pinacanauan River. Naka-red alert status ang Emergency Operations Center ng lalawigan. Mahigpit na binabantayan ng mga coastal municipalities gaya ng Palanan, Divilacan, Maconacon at Dinapigue dahil sa banta ng storm surge. Lumikas na rin ang mga residente roon. Connie, sa pakipag-ugnayan natin doon sa bayan ng Palanan bago tayo umere ay nasa mahigit limang daan yung mga residente na lumikas na at mataas daw talaga yung alon doon sa lugar na iyon. Connie.
James, kadalasan mga pagkain na pangtao yung kasama sa relief goods at supplies ng gobyerno. Papaano naman yung pagkain ng mga hayop na inilikas din?
Yes, Connie, ang napansin natin, ano, yung mga inilikas na mga hayop tulad halimbawa ng mga baka at kalabaw ay may kasama na na mga damo, yung mga may-ari at kasama na rin doon sa evacuation center. At dito sa kinilalagyan natin, halimbawa dito sa may Pinacanauan River, sa gilid lamang nito, may ilang mga baka na dito sa gilid nila inilikas, uh, yung mga alagang hayop. At nakita natin may mga may sapat naman silang pagkain dito na inilagay yung mga may-ari nito. Connie.
Maraming salamat, James Agustin.
Huwebes latest na mga mare at pare! May dagdag misteryo na naman sa Kapuso Prime Drama na Widow's War.
Dalawang bagong buhay ang nawala sa estado ng mga Palacios. Si Francis Castillo na karakter ni Jeric Gonzalez at si Iñigo Morales played by Mike Tan. Usap-usapan ang mga eksena kagabi, kabilang ang tapatan ng karakter ni Bea Alonzo at Jean Garcia na sina George at Aurora. Ni-reshare pa ni Bea ang nag-trending niyang pangalan at ng Kapuso serye. Samantala, may say na si Bea sa viral photos niya kasama ang isang non-showbiz guy. Paglilinaw ni Bea, kaibigan lang niya ang lalaki sa pictures. Ridiculous din daw ang mga kumakalat na kwento. Paalala pa ni Bea, and I quote, "Kalma lang po tayo."
Sa gitna naman po ng pagdinig ng House Quad Committee kahapon, inambahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sina dating Senador Leila de Lima at Antonio Trillanes the fourth nang magkainitan sa diskusyon. Ang paliwanag dyan ng dating Pangulo sa balitang hatid ni E J Gomez.
Sa gitna ng pagdinig ng House Quad Committee sa War on Drugs ng Administrasyong Duterte, nagkainitan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at si dating Senadora Leila de Lima. Nang tawagin ni De Lima si Duterte na sinungaling, inambahan ng dating Pangulo si De Lima.
He's lying when he said that he does not know Leila de Lima. Noon pong uh, first SONA, di ba? Linapitan niya ako. Kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala.
Iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the, the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate
Tinawag itong unprofessional ng dating senadora.
It's so unprofessional, it's so unbecoming, it's vile. Na wala naman ako sa kanyang ginagawa, sa kanyang ginagawa. Nags, uh, sumasagot lang ako ng mga tanong, tapos gano'n na magiging reaction niya. Talagang bastos siya. Wala siyang ano, talagang pa, you know, uh, respeto sa, sa mga patakaran.
Sa isa ring punto ng pagdinig, inambahan din ni Duterte si dating Senador Antonio Trillanes the fourth.
Session suspended. Yes.
Bluff daw ito, sabi ni Trillanes.
I found it funny and uh, amusing, no, na um, gagawin niya yon. It's a bluff. Lahat ng ginagawa niya performative eh. Pirma ng waiver, biglang pinipit, di daw pipirma. Tapos magsusuntok kunyari kay Sen- Senator Leila o hampasin, uh, dada, hampasin ako ng mic. Mga bluff yun.
Paliwanag naman ni dating Pangulong Duterte sa kanyang ginawa.
Ang gigil ko, nagkati na lang. Pag nagsasabi ako ng imposible, biro yan.
Pero pag nag, nag ano, pag naiba ang mat, nagmuka ko, tapos nagkakagat ako ng ngipin, ibig sabihin galit ako at gusto ko magsalita.
Sabi ng Quad Committee, hindi nila isa-cite in contempt si Duterte sa naging asal niya sa pagdinig.
I'm glad, no, na walang expletives, walang uh, foul uh, language. Although may lumusot na iilan, no? Pero generally, it was all calm, it, it was all uh, orderly, at uh, higit sa lahat, and we were able to elicit uh, significant information from him.
Unang pagkakataong humarap sa Quadcom hearing si Duterte kahapon. Nang tanungin kung dadalo ba siya sa susunod na pagdinig sa November twenty-one, aniya,
Maybe, maybe not. Yeah. Bakit ba ako tatawagin nila? Awa naman sila. Mamatay na tayo niya sa edad ko.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Para pag-usapan ang pagdinig ng House Quad Committee tungkol po sa war on drugs ng Administrasyong Duterte, makakausap po natin si dating Integrated Bar of the Philippines President Attorney Domingo Cayosa. Magandang umaga po at welcome sa Balitanghali.
Good morning, Connie, and good, uh, magandang umaga sa nanonood sa inyong programa.
Attorney Cayosa, marami pong uh, pag-amin ano, uh, tungkol uh, si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Pero ang tanong po ay magagamit po ba sa korte rito sa Pilipinas o kaya sa International Criminal Court ang lahat po ng sinabi ng uh, dating Pangulo sa Quadcom hearing?
Magagamit naman uh, sapagkat uh, lahat ng kanyang sinasabi, pag-aamin at pag-eexplika ay they are material and relevant to the issue dun sa complaint o kaya sa kaso laban sa kanya, no? Yung uh, E J K, crimes against humanity, or possibly murder, kung yan ang uh, hantungan ng case build-up, hindi lang sa Pilipinas, kundi rin dun sa I C C.
Mm-hmm.
So they are material and relevant. They are freely given under oath, publicly.
Mm-hmm.
Uh, so uh, there is no prohibition from them being used uh, in those cases kung mayroong mabubuong kaso laban sa kanya.
Okay, pero nabanggit din po ni Senate President Escudero na mahirap patunayan, lalong-lalo na no, kung wala naman pong uh, aamin halimbawa at magbibigay ng testimonya, detalye tungkol po dun sa pag-amin ng Pangulo na nakapatay siya ng uh, anim hanggang pitong tao. Papaano po yun?
Well, by themselves, no?
Mm-hmm.
Uh, sabi niya, it, it will not be sufficient to convict him, but uh, it's a good start.
Mm-hmm.
Uh, pwedeng mga circumstantial evidence o kaya ma-encourage yung mga ibang witnesses na lumantad o kaya yung mga biktima o yung kanilang kapamilya na mag-file ng complaint. Uh, sapagkat siya na mismo may inaamin na siya eh. Yung isang portion lang dito, yung inaamin niya na pinatay niya, eh, Ito, naging fiscal, abogado siya.
Oho.
Baka naman nag-prescribe na. Baka yung krimen na sinasabi niya is more than twenty years na. So, mag-prescribe na.
Okay, so wala na yon.
Oo.
Mm-hmm, mm-hmm. Kapag natapos po ang lahat ng hearing sa Quadcom sa, o sa Senado, ano ho ang dapat na next step kaya? Sino ho ang dapat magsampa ng mga kaso rito sa Pilipinas? Kasi uh, sinasabi nga dapat uh, makita naman natin ano ho ang gagawin ng D O J daw.
Well, hindi naman, well, hindi naman kinakailangan hintayin ng D O J, N B I, at C H R at uh, ang ating criminal justice system para magsampa.
Mm-hmm.
But uh, bago magsampa, dapat mag-case build up sila.
Mm-hmm.
No? Maganda, nakakatulong na marami siyang mga inaamin, maraming sinasabi, they can be used against him. So, uh, hindi na kinakailangan hintayin. Ngayon, yung Quadcom naman o kaya Senado, uh, under their own rules, they're supposed to submit a committee report.
Aha.
At uh, yan, pwedeng basehan din yan, pwedeng magamit yung mga datos, mga dokumento, mga testimonya, either in the local courts, in our local administration of justice, o kaya sa I C C.
Okay, speaking of I C C, ang sinasabi po na parang pupwede rin daw na magamit ano, yung sinasabi niyang uh, mga pagpatay niya uh, in the basis ng uh, sinasabi parang uh, uh, crimes against humanity as a whole, no, under I C C. Ano ho ang tingin niyo doon?
That is true, ano? Uh, kasi for uh, local cases, kinakailangan ma-connect yan to specific uh, murders, no?
Mm-hmm.
Uh, but uh, dun sa crimes against humanity, pwede ho kasing general yan.
Mm-hmm.
Uh, you, you, you show a trend or statistics at mga datos. Meron naman ng kapulisan yan eh. The question is, will they bring out this evidence? Will they bring out these records? And will the new P N P under the Bagong Pilipinas do its job to investigate and hold accountable? Hindi lang si Pangulong Duterte kung sakasakali, kundi yung mga uh, ginamit, yung instruction niya o kaya sangkot directly sa mga E J K. So it's a challenge to our justice system.
Okay, yung pong inasal ni dating Pangulong Duterte na pag-amba, no, kina dating Senador De Lima at Trillanes, may isyong legal po ba yun?
Well, uh, hindi naman, uh, it doesn't amount to threat. It's just very revealing. It shows his uh, true nature, no?
Mm-hmm.
And coming perhaps, but uh, mukha namang it did not amount to uh, contemptuous conduct uh, kasi nag-apologize naman siya. Uh, so uh, we, we've seen that before. It's nothing new. At uh, siguro part of the uh, posturing ang uh, ginagawa nila.
Aha. Okay, dati po laging sinasabi ng Malacanang na walang jurisdiction ng I C C dito po sa Pilipinas dahil gumagana naman ang ating uh, mga batas po at korte. Pero sa huling pahayag po ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nabanggit po yung posibilidad na makipag-cooperate na ang Pilipinas sa I C C sa pamamagitan po ng Interpol. Ano kaya ang magiging implikasyon niyan pagka kasama na po ng Interpol dahil miyembro pa rin tayo ng Interpol although not in I C C anymore?
Uh, una, hindi naman uh, it's not Malacanang or the local uh, authorities uh, that determine kung may jurisdiction.
Aha.
It's I C C. And so far, I C C has ruled that it has jurisdiction.
Mm-hmm.
Secondly, malinaw naman dun sa Rome Statute that created the I C C, to which we were a signatory, ay uh, yung jurisdiction remains for those cases and investigations na, na nagawa bago tayo kumalas. So, uh, and then the third uh, point is yung sinasabi ng Executive Secretary, dating Chief Justice Lucas Bersamin, na we will cooperate with Interpol.
Mm-hmm.
Eh, wala namang problema yan dun sa official, so far, ah, official position ng gobyerno that we will not cooperate with I C C sapagkat iba namang treaty or convention yung basehan sa Interpol.
I see.
So hindi naman tayo kumalas doon. So kung merong red notice o may request ang uh, Interpol, we are legally bound under that convention and that treaty, of which we remain to be uh, a member and a supporter, na mag-cooperate ang ating kapulisan.
Alright. Marami pong salamat, Attorney Domingo Cayosa, sa mga impormasyon na ibinahagi niyo po sa amin sa Balitanghali.
Maraming salamat. Magandang umaga ho sa lahat.